Ang kaligtasan sa ating panahon ay kung susunod tayo dun sa aral ng ipinangaral ni Kristo sa Ebanghelyo. Yun nga yung pinag-aaralan natin pagka meron tayong mass indoctrination. Yun ang paraan para tayo maligtas. Malaman natin yung mga aral ni Kristo, yung Ebanghelyo. 15:1 ng Unang Korinto.
Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo, kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Ayun, sa pamamagitan nito, sabi ni Pablo, yung Ebanghelyo, ligtas kayo. Ang